Huwag magpaloko. Alamin ang anim na psychological tricks. Naranasan mo na bang sumang-ayon sa isang bagay na hindi mo ginusto sa ilang kadahilanan? Siguro dahil huli na, at ayaw mong makipagdebate, o na-overwhelmed ka na sa sobrang daming information, at gusto mo lamang na tumigil na siya. Well, maaaring hindi mo namalayan na ginamitan ka na ng psychological influence, para pumayag o sumang-ayon sa ganitong mga bagay. Kaya, narito ang anim na psikolohikal na trick na dapat abangan. Una, madalas nilang ginagamit ang iyong pangalan. Binabanggit ba nila ng madalas sa iyong pangalan? Karaniwan, kapag may gumamit ng iyong pangalan habang nag-uusap, ito ay upang makuha ang iyong atensyon. Ngunit mayroon ding unconscious na bias na dahilan ang ibang tao tungkol sa trick na ito. Mayroong positibo at negatibo. Kapag may kausap ka at lagi niyang i-mention ang pangalan mo, ito ay nagpapakita na kinikilala nila ang iyong presensya at nagpapahiwatig din ito na feeling close siya sa'yo. Ayon kay Dale Carnegie, may akda ng How to Win Friends and Influence People. Ang pangalan ng isang tao ay sa kanya ang pinakamatamis at pinakamahalagang tunog sa anumang wika. Gayun din, maaari mong maramdaman na kailangan mong makinig sa kanila ng mas maingat kung hindi mo naaalala ang kanilang pangalan bilang kapalit. Pangalawa, humihiling ng malaki para sumang-ayon ka sa maliit. Gumawa sila ng isang kahilingan na mas malaki kaysa sa inilaan para sumang-ayon ka sa isang mas maliit. Palagay natin na may kaibigan ka na si Ana at kumakatok sa iyong pintuan ng alas dos ng madaling araw, ikaw ay pagod at naiinis pero pinapasok mo pa rin, at kumain kayo ng pizza at nanood ng Netflix, maya-maya lang ay nanghiram siya ng limang libong pesos, bago mo siya pagsarhan ng pinto ay humihiram siya ng limandaang pesos na lang. Ham limandaang pesos, ibang istorya na yan. Nagmumble ka pa habang binubunot mo ang limandaang pesos sa iyong wallet. Nakaranas ka na ba ng ganito? Mayroon bang humiling ng isang malaking halaga ng pera at nang tumanggi ka, humingi ng mas maliit na halaga, na pinagbigyan mo? Sa sikolohiya, ang pamamaraan na ito ay tinatawag na the door and the face technique, at maaari itong magamit sa maraming sitwasyon. So yung new offer ay hindi na mas malaki kumpara sa first initial offer. Pangatlo, the science of smiling. Naranasan mo na ba yung pakiramdam na good mood kapag may nag-smile sa'yo? Tulad ng paghikab, ang pagngiti ay contagious o nakakahawa. Kapag may ngumiti sa'yo, mapapansin mo na lang sarili mo na ngumiti din pabalik at gumagaan ang pakiramdam mo. Dahil dito, gusto mong pasayahin sila at gumawa ng mga pabor. Dahil nakuha na nila ang loob mo, mas madali ka nilang maimpluwensyahan at manipulahin.
Pang-apat, humihiling sila ng isang pabor kapag pagod ka. Naalala mo yung example natin kanina na si Anna, yung kumakatok ng madaling araw para humingi ng pabor o umutang. Well, ngayon, hindi lamang ang gusto niya ay limang libong pesos ngunit gusto niya rin tumira sa newly renovated mo na guest room. Mautak talaga itong sample character natin na si Anna, kasi alam niya ang psychological trick na ito. Ayon sa maraming pag-aaral, ang isang tao ay may posibilidad na maimpluwensyahan upang gumawa ng isang bagay na initially ay ayaw nilang gawin, pero dahil pagod sila at hindi masyadong active ang utak kaya ayon, nahulog sa isang psychological trick na mapapayag. Applicable din ang trick na ito sa mga salespersons. Halimbawa, mayroon kang mahabang araw at ang babaeng nagtitinda ay patuloy na dinadala ka sa loob ng tindahan, isang toneladang damit at impormasyon ang sinasabi sa'yo. Mga common na sales talk gaya nito. It's the best deal in town. Limited time only. Kunti na lang natitira. Bili ka na baka maubusan ka pa. Hindi ka na makakakuha muli ng deal na tulad nito. At habang nagdadala sa iyo ng mga damit, alahas, at sapatos na hindi mo naman hiniling. Maaaring sinusubukan nilang ma-overwhelmed ka at mapagod ka sa puntong gumawa ka ng anumang bagay upang matigil ito, kasama na ang mga bagay na sinabi mo, hindi mo kailanman gagawin tulad ng impulse buying or overspending. Pero paglabas mo ng mall o tiyangge, ang dami mo ng bitbit. Panglima, mirroring behavior and body language. Napansin mo ba na sinusubukan nilang kopyahin ang iyong body language? Marahil ay napapansin mo na nag-cross legs din sila upang gayahin kung paano ka nakaupo. Mirroring ang tawag sa psychological trick na yan. Ang mirroring ay kapag ginaya mo ang kilos ng ibang tao at ekspresyon upang makapag-ugnay sila, at maramdaman nila na may pagkakapareho kayo at para maging komportable siya sa'yo upang makuha ang tiwala. Pang-anim, they nod their head a lot o madalas silang tumatango. Ayon sa isang pag-aaral noong nineteen eighty, na ipublish sa inilapat na Psychology Journal, nalaman ng mga psychologist na kapag ang iba ay tumatango habang nakikinig sa isang tao, mas malamang na sumasang-ayon sila sa kanila. Kaya kapag yung sample character natin na si Anna ay tumatango habang kumakain kayo sa Jollibee at nagkikwento ka, tapos di mo namalayan na inubos na niya french fries mo. Inaasahan niya na bilang kapalit sa pakikinig sa kwento mo habang tumatango or nodding her head a lot, ay maimpluwensyahan niya ang subconscious mind mo na pumayag sa kung anuman ang i-request niya. Ngayon, kapag siya naman ang nagkwento, maaari niyang simulan na tumango ang kanyang ulo habang nagsasalita, na maaaring magpayuko sa iyong ulo nang hindi mo namamalayan. Nakarelate ka ba sa alinman sa mga punto sa video? Let us know in the comments below. If you enjoyed this video, please like, share and subscribe para sa mga susunod pang psychological tips and tricks.
See you sa susunod na video. Salamat!